Kumusta? Ang pangalan ko ay Marlene at ngayong araw nais kong pag-usapan kung bakit ang enerhiya ay mahalaga. Ito ay isang makapangyarihang ideya na makakatulong sa iyo na maabot ang iyong mga layunin. Ang iyong enerhiya ay ang iyong lakas ng buhay. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na lakas, ito ay ang iyong saloobin, ang iyong pag-iisip, ang iyong espiritu. May ilang tao na nauubos ang enerhiya sa pagrereklamo, pagdududa, at takot. Pangalagaan ang iba na lumilikha ng enerhiya sa pagiging positibo, masigasig, at puno ng pag-asa. Tanungin ang iyong sarili, alin ka? Protektahan ang iyong enerhiya. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong magpapasaya sa iyo, hindi magpapababa sa iyo. Puno ng positibidad ang iyong isipan, alagaan ang iyong katawan, at bigyang halaga ang iyong kaluluwa. Kapag malakas ang iyong enerhiya, kakayanin mong harapin ang anumang hamon ng buhay. Kung nakatulong ito sa iyo, siguraduhin i-like ang video at mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang mga motivational na usapan. Magkita tayo muli.